Fishing, ang pangalawang dumating si Atan.
Tapos yung 92?
Dalawa doon.
Ha?
Dalawa.
Yung 91 nandyan?
Dalawa, sila dalawa.
Pinunta nila dito yung ano, hindi na nakita.
Wala na yung signal.
Baka lulubog na siguro yun.
Wala lumubog yun, wala nga agos yun, lubog naman yun.
Baka nandyan lang yan.
Baka paglabas nila, pagkakalabas ito lang, baka nandyan lang yun.
Ito yung pangatlo si Fabio. Ito nangasko si Atan. No, puno yung kanyang lalagyan.
Ha? Yung 91?
Yo, 91 pala.
91?
Oh, 91 yan. Malaki lang sa'yo.
Punta na maya. Sila 60 dito?
Oo.
Sila 60 dito sa baba?
Oo, dito sa baba ka.
Punta na maya maya pagkalma.
Ano pa eh?
No?
Hindi magkakpa.
Punta dito, baka lumubog kaya, paano yun?
Yung?
Yung dito?
Baka lumubog siguro lang. Baka lumubog siguro lang yun. Yan, nandyan, oh.
Oo ah.
Hindi lumipat na ba? Dito sa programa?
Ha?
Hindi lumipat sa programa?
Hindi, saktuhan to.
Sila doon, lumipat-lipat sila lahat. Pwede sila lahat.
Ito mga ka-fishing, bali puno yung lalagyan ni Atan. Maalon pa at mahangin mga ka-fishing. Ito, pangalawang angat mga ka-fishing, puro dorado. Isang banyera at kalahati na.
Doon sa kabila. Puno din kay Fabio. Ito may malaking dorado ang huli niya. Isang piraso.
Ito, pangatlong balde na kay Atan mga kapishing. Ito, lumabas na yung mga tanigi.
Ito, malaking tanigi. Oo, baka maglagay tanigi ha. Daming tanigi ah. Ayun, puro tanigi rin lumabas.
Bali, anim pala ang service boat na dala namin mga kapishing. Ang sakay namin dito sa mother boat.
Bigyan mo ng pagkain yan. May ano na. Mapakababalik yung ano niya.
Hindi na nagkasya itong tanigi sa isang banyera. Ito, tatlong banyera ang huli ni Atan mga kapishing.
At dito naman tayo sa kabila mga ka-fishing. Dito kay Fabio. Ito, bali tatlong banyera din ang huli niya.
Ito, naka tatlong tangigi rin si Fabio.
Ano numero na to? 90. Wala ka na pupunta, no? 100?
Hindi na ito nakita.
Tayo. Yan ang nakita yun na. Teka ko na yung kukuha ng lupa. Kita namin ang pareho.
Ito, bali tatlong banyera rin kay Fabio. Ito, umalis na rin si Atan. Babalik ulit magkawil, manghuli ng isda.
Ang dami niyang tanigi.